Retailer ang paninda nilang bigas. Sa unang araw na pagpapatupad sa utos ng Pangulo na limitahan ang presyo nito.
Umaaray na rin ang mga magsasaka na pinakamaiipit daw sa utos, sabay tanong kung bakit walang napaparusahang nagmamanipula ng presyo.
Sa isang palengke naman, maagang naubos ang bigas na pasok sa price cap kahit pa madilaw at durog na. Nakatutok sina Joseph Morong at Maki Pulido.
Kaya sa malugi, hindi na sana muna magtitinda ng bigas ngayong araw si Jack. Ito ang kopya ng resibo ng binili niyang supply kagabi. Dahil 2,210 pesos ang isang kaban na may 50 kilos, dapat ibenta niya ito ng 49 to 50 pesos kada kilo para mabawi man lang ang pampasahod at pambayad sa pwesto. Pero bilang pagsunod sa price cap na sinimulang ipatupad ngayong araw, palugi niya itong ibinenta sa halagang 45 pesos. 41 pesos naman niya ibinenta ang dapat sana ay 48 pesos.
Sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng DTI, kailangan may display kami ng 41 tsaka 45. Kasi kung hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Ito rin ang ipinangamba ng ilang rice retailer sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Kaya bago ang interagency inspection kaninang umaga, napilitan silang magbenta ng palugi.
Sarado po yung mga bigasan po, tapos nag-sacrifice na lang po yung management na magtinda dito para po may mabilhan po yung mga tao.
Grabe ang nagsasakripisyo, mga mamamayan. Tapos makikita mo si ate congresswoman kanina, planchadong-planchado yung buhok. Ang ganda ng damit nung iti-terminate lang naman yung budget deliberation. Pero yung ang mamahal ng mga relos, walang due na yan. Tapos yung governor daw sa Cebu, ano, nanlalalaki daw sabi nila, oh. Habang yung mga Pilipino hirap na hirap. Oh, hindi ba? Nag-a-adjust tayo habang namamasyal sila. Oh, yung mga senador panood-nood ng basketball. Pahiring-hiring tungkol sa kung ano-anong bagay. Tapos kanina nagmomotor ako, no. Merong Escalade. Escalade na bagong-bago. Yung ano bang ano ng Escalade? Ano, Cadillac Escalade, ah. Alam niyo ba kung magkano yun? Tila mo mga 15 million yata yun. Oo, so nagmomotor akong ganyan. Wang-wang ng wang-wang. Wang-wang ng paglingon ko, ang ganda, Escalade. Hindi ako tumatabi. Wang-wang ng wang-wang. Tapos pagtingin ko, di maya-maya nakalagpas siya. Tinignan ko ganun. Wang-wang ng wang-wang. Sabi ko. Kasi alam ko naman driver lang yun eh. Tapos ang plaka 8.
8. Ibig sabihin, congressman. Ang liit-liit ng distrito ng isang congressman. Tapos ang sasakyan mo, Cadillac Escalade. Walang hiya, sana all. Ang kakapal ng mga mukha nyo, pati mga gasolina nyo, sagot ng mga taxpayers money. Mga allowances nyo, mga ghost employees nyo, sagot ng taxpayers money. Yung mga bill sa mga opisina ninyo, kuryente, tubig, internet, pati sa mga bahay ninyo, yung mga bayarin ninyo, yung mga steak na kinakain nyo. Sagot yan ng mga taxpayers money. O, tapos ang nag-a-adjust kami ng mga nagbabayad ng buwis. Kayo, pasakay-sakay kayo sa mga number 8 na mga plaka nyong mga SUV nyong pagkarami-rami nyo pang mga bodyguard. Eh kung hindi nyo naman ipagmamalaking mga congressman kayo, hindi naman kayo mga mukhang congressman, mga hayop kayo. Kakapal ng mga mukha nyo. O, ang nag-a-adjust yung mga negosyante kahit palugi para lang masunod yung sinabi ng presidente. Eh wala pa naman silang kasiguraduhan kung may babalik sa kanila yung lugi na yan. O ano, sinong mabango? Ang nag-adjust, mga tao, ang mabango, si Marcos. O ang nagsakripisyo, mga negosyante, ang mabango, si Tambaluslos. Eh napakadali naman ang ginawa nyo eh. Gumawa lang kayo ng memorandum. O, yun na. Hindi naman kayo nag-effort. Nag-speech lang kayo dyan. Tapos yun na. O, yun lang, yun lang. O, sabi ni Nanay mo ninyo, puso mo. Kalmado pa ako niyan, nanay. Ako naman, may pambili ko ng bigas eh. Saka hindi na ako magkakanin. Ngayon nga, hindi na ako nagkanin. Kumain na lang ako ng sinigang, kaya sumakit yung tiyan ko eh. Oo, eh, wag na tayo magkanin. Noong nakaraan, sabi ng DTI, mahal ang bigas, magkamote kayo. So kami na naman mag-a-adjust. O sige, kamote. O ngayon na naman, no, nagpanukala kayo ng price ceiling. Sino nag-adjust? Kami na naman. O, so ano, kayo kaya, kailan kayo mag-a-adjust sa kakapalan ng mga mukha nyo? Kailan nyo kaya paliliha yan para magsinipis yan?
Pinilahan ito ng mga mamimili at sa loob lang ng halos 4 na oras, ubos na ito.
Binagsak nila ng 45. Okay naman po, pero mas mahal pa rin siya. Tulad ng mga kamatis.
Ang ilang 41 pesos na regular milk, madilaw o di kaya'y durog. Pero kahit na durog, pantawid na rin daw ito para sa ilang mamimili.
Para makaraos ng ilang days sa budget. Hanggat wala pang September 15 next cut-off ng salary.
Ang hindi masabi ngayon ng rice retailer na si Jack hanggang kailan nila kakayanin na magbenta ng palugi.
Sarado muna kami, ma'am. Eh, wala naman tubo, ma'am. Lugi pa kami. Tapos pagod lang po.
Babala ng DOJ, may mga reklamo daw na maaaring kaharapin ang mga hindi susunod sa price ceiling.
Ang pinakamabigat dyan, syempre, economic sabotage.
Yan, no? Puta, ang sasarap ng buhay. Ang dali nyo kasing magbigay ng mga ganyang statement kasi ang sasarap ng mga kinakain nyo eh. Ang sasarap ng mga ano nyo, mga brown rice nyo, ganyan, ng mga mashed potatoes nyo. Mga buwisit talaga, no?
Is non-bailable. Mga profiteering and other crimes that are against commercial interests of sa taong bayan.
Kahit gobyerno, kartel na ang sinisisi sa pagmamanipula ng presyo ng bigas. Ang pagkakakilanlan niyan, sabi ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, lumabas na sa hearing noong 18th Congress.
Nagtataka po kami, ba't hanggang ngayon wala pong napaparusahan?
So, hintayin na lang natin yung resulta ng mga investigation.
Sa Palawan, naikutan na ng DTI ang mga retailer para maabisuhan ng rice price ceiling na 41 pesos hanggang 45 pesos. Pero may ilang nagtitinda pa rin ng well-milled rice na mas mataas sa price ceiling sa halagang 55 pesos. Ang hiling ng mga nagtitinda nito, sana payagan silang ubusin lamang ang kanilang stock na nabili nila sa mas mahal na presyo dati. Ang mga premium rice naman tulad ng binibenta sa tindahang ito, hindi naman sakop ng price ceiling.
Actually, special rice talaga yan eh. Hindi naman siya affected.
Dito sa Palawan na isang island province, karamihan dun sa mga bigas dito ay inaangkat galing sa ibang mga probinsya. Pero meron mga palayan tulad dito sa Narra na malapit ng anihin ang mga palay. Pero para mapababa ang presyo ng bigas ayon sa mga magsasaka, sila ang tatamaan. Si Guillermo Paquin Valencia nag-aalala na baka mabawasan na ang inaasahan niya sanang 50,000 pesos galing sa kanyang 5 ektaryang palayan. Sa ngayon, nasa 22 hanggang 24 pesos kada kilo ang bigay nila sa mga trader, pero baka 18 pesos ang maging bilihan nila sa mga trader.
Siyempre wala kaming magagawa, sir. Siyempre
Abe, dapat itong mga buwisit na trader yung ano, no? Yung talagang bigyan nyo ng rice cap, no?
hindi naman namin pwedeng hindi ibibenta yung palay. Eh, hindi naman po kami makabayad sa utang. <laughs> Talagang farmers po talaga ang mag-sacrifice.
Sana.